So yun nga guys, nandito ngayon tayo sa IBIZA. Yan o. Welcome to IBIZA Beach Heart Garden. Ayan o. Okay. Ayan, so iikot ko kayo sa place dito. Napakaganda. Ayan. So ito yung information. So ayan. Business hours 8:30 to 5 p.m. Ayan, 8:30 a.m. to 5 p.m. Oh, so yan. So inform lang kayo dito. Then yan. So ikot tayo para makita niyo yung view dito. Ayan. So ito, pwede kayo mag-rent dito sa tent na to. Hindi ko lang alam kung magkano yung rent dito. So parang sa ganito, 1.5 yata ito. Pinaka-room na din to guys. Ayan o. Ayan. So may electric pan na din siya oh. Ayan. So with foam na rin yata to eh. Ayan. Okay. So ito yung toilet nila dito. Ayan. So apat na toilet lang dito. Then meron din kayo ditong ihawan. Ayan. Ayan si ate, merong hugasan, may ihawan dito. Ate, magkano ang rent sa ganun ate? Yung sa ganung 1.5 with foam na siya.
1.5 po.
Oh, yun. Tama, 1.5. Ayan guys, dito kayo mag-iihaw. Mga dala nyong ihawin. Ayan, so oh, ayan. So, nagpapahiram din sila ng mga gamit kung wala kayong dalang gamit. Ayan yung place dito guys, diba? Napaka simple lang. Maliit siya pero maganda. So ito naman guys. So pakita ko muna yung view sa inyo. Ayan. So ayan. Ito naman 3.5 yung rent dito. O ayan, diba? With aircon na siya. Then parang natanong ko kanina kasi may nag-check-in dito. 9 person sila. So kasya sila, diba? 9 person. O, sige, silipin natin yung loob. Pwede naman makita yung loob para makita din ninyo. Diba? Ayan. So, diba, glass lahat yung kanyang pinaka-front. So, ayan, open natin. Ayan, guys. O, diba? Nice. O, ganda ng pinaka-dining. So, dun sa taas, yan. Kita nyo, guys, diba may hagdan? Yan yung room. So, ayun nga. Makikita nyo dun, may aircon. O, yan. O, pwede rin naman maglatag dito kung marami kayo. Then may CR na rin kasama. O, diba? Panalo. Ayan, so, 3.5 dito. O, yan. <clears throat> O, yan. Ang place dito. O. Maliit siya pero napakaganda naman. Tahimik.
Oh, ayan. So, ikot ko lang kayo para makita nyo yung ganda ng IBIZA. So, dito lang to sa guys, sa Cagsigay 1, sa Mauban. Mauban to guys. Papuntang Mauban, so dire-diretso lang market. So may Cagsigay, dire-diretso lang kayo doon. Ayan guys, yan yung sinasabi ko 1.5 na may kasama ng foam yan. Oh, ayan oh. With electric fan din siya oh, guys oh. Oh, tapos gumagana pa oh. Oh. Ganyan kalupit dito guys, walang tao, gumagana yung fan. <laughs> Ayan. Okay. Ito naman guys, yan ang mga cottage-cottage nila dito. Oh. So yung cottage na ganun maliit, 1,000. Ayan, oh, ayan, yung maliit. Then, ito yung, hindi ko alam kung magkano tong malaki nila. Siguro mga 1.5 din siguro to. Ayan. Ayan, yung mga cottage nila dito. Kung hindi naman kayo mag-overnight, pwede rin naman mag-overnight. So dito kayo sa cottage. O, ayan. May mga dala rin kayong tent kung gusto nyo. Oh. Ayan yung cottage dito. Ayan. Diba? Tahimik. Tamang-tama sa family. Oh, pwedeng pwedeng mag-inom dito guys sa ilalim ng puno. Oh, may table na. Ayan, so ang cottage yan. Kung magre-rent kayo ng cottage. Oh, diba? Ang ganda. Ganda ng place nila dito. Oh. Meron din, pwede ka rin tumambay dito. Oh, ayan, oh. Upo ka lang dyan. Tambay ka. Oh. Ayan, malapit sa dagat, di ba? Malapit yung inyong cottage sa dagat. Then malapit yung room sa dagat. Oh, ayan, oh. Oh. Ayan ang place dito, napakaganda, oh. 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 Di ba? Puro bato. Pwede kang magpa-picture doon. Magandang magpicture-picture doon sa mga bato doon. Ayan. Oh. Nice, nice view, di ba? Oh. So baba tayo. Tayo dun sa ano. So yan. Yan, ito yung aking mga kasama. Ayan, dito mga nakaupo. Oh. Oh, ayan. Oh, ayan, oh, mga batong malalaki, pwede kang ano diyan, pwede kang magpa-picture diyan. Ayan. Pupunta tayo sa dagat. Aray, natusok ako, guys. Ayan, ang aking baby, oh.
Say hi. Hi. Oh. Oh, yan oh. Nice. Oh, yun si pare. Ando nasa dulo na sumisisid. Yan. Yan guys, oh. Kita nyo, di ba? Ganda. Oh. Napakainit ng tubig, guys. Oh, ayan, oh. Oh. Ganda ng place talaga dito, oh. Nakaka-relax. Ayan, kita nyo guys, talagang oh, pinakita ko ano, oh, ayan, oh, naglalakad ako sa dagat, oh guys, oh, ayan, oh. Oh. Okay. Oh. So, madali lang naman guys makita to, IBIZA. So pag di nyo ano, magtanong-tanong na lang din. Bungad lang siya. Bungad lang. Basta Mauban, lampas kayo ng palengke. Medyo yung Cagsiay guys, paahon yun eh. Cagsiay 1. Yan. Diba guys, oh, yan, nakabuo ng IBIZA dito, oh. IBIZA Beach Hut Resort, yan. Diba? Oh. Yan, ang kabuo din ng napakaganda, diba? Tahimik, simple, at makaka-relax kayo. Oh. Yan, relax na relax tayo dito, diba? Sobrang ganda talaga. Oh. Okay. Alright, so paano guys? Happy Father's Day. Okay? Sa mga tatay dyan, happy happy Father's Day. Ingat kayo palagi. And then, ingat-ingat lang pag-drive. Diba? Thank you, bye.